Jim!
Hello? Ah,
Si Ethan ba kasama mo?
wala! Kanina pa kami naghiwa-hiwalay. Kasama pa rin ba niya si baby?
Hmm. Okay na. Dito na.
Ah, okay, okay.
Inuumaga tayo ah.
Mababa lang yung usapan namin ni baby.
Wow! Gaano ba kayo kalapit mag-usap pati yung amoy niya kumapit na sa'yo? My baby.
Joy, nag-usap lang talaga kami.
Oh, uwi ka pa. Sana nag-usap na lang kayo maghapon magdamag. Tang-inang pag-uusap yan, pati ba yung kamay mo, okupado? Di mo man lang nagawang tumawag o mag-text para sabihin kung nasan ka?
Di lang ako nakasagot kasi lobat ako.
Napaka-timing naman talaga ng pagkalobat ng cellphone na yan. And I know kung ano-ano nang pinagagawa niyo.
Joy, ano ba sinasabi mo?
Hindi ko alam, hindi ko rin din alam kung anong sinasabi ko.
Bakit ganyan ang iniisip mo?
Anong gusto mong isipin ko? Nagtitigan lang kayo? Kumain lang kayo? Nagkape? Nagkamustahan? Niyakap?